Since na injured ko ito, yung fourth metacarpal. By the grace of God, no? Gumaling ako at hindi na operahan. So ngayon nakakabalik tayo sa game. Pero may isang sad news, no? Magandang araw, guys. It's been 6 months, no, since na injured ko ito, yung fourth metacarpal. So basag po talaga yan. Magkahiwalay. So nasemento siya, ulna gutter. Ibig sabihin, itong tatlo na to, pag ganun, semento for 2.5 months. And then, after 2.5 months, in x-ray, so mayroon pa rin, pero nakadugtong na siya. Then, last 19 or 21 ata yung last x-ray ko. It's been 6 months. So, dugtong na siya, pero ingat pa rin. So, naglalaro ako na ito, naka-splint, nakaka-shoot-shoot. So, nakakalaro na rin ako kahit papaano. Baga yung nakahiligan natin laro, na lalaro na rin ulit natin. So, marami nagsasabi na hindi na raw ako makatira ng maayos at maka-shoot, which is totoo nga. <laughs> So may kirot siya, may kirot pa siya. Siguro taon ito yung tinatawag na bone remodeling. Pero by the grace of God, no, gumaling ako at hindi na operahan. So ngayon nakakabalik tayo sa game. Pero may isang sad news, no?
What? Bro, what are you talking about, man?
Nagkaroon ako ng insomnia. So mayroong mga time na hindi ako nakakatulog. So sino yung nakaka-relate dyan? Or kung nakakatulog man ako, mababaw, tas ilang oras lang. So nagpa-check up din ako sa doktor. Pagpa-check up ko sa doktor, laboratory, ganyan, ganyan. So okay naman. Okay naman ang mga laboratory ko. Healthy naman ako. And then, in-advise ng doktor na tingnan natin yung ano mo, yung x-ray natin yung ulo. Baka may problema sa ulo. So, pagkatapos ko ma-x-ray, bumalik ako sa doktor.
Interview niya ako. Nagulat din siya sa result actually. Sabi niya, "Bakit ganito yung lumabas sa x-ray sa ulo mo?" Hindi ako, napasil ako. Nung binigay sa akin, inabot sa akin yung result. So, ito yung lumabas. Yan. Tapos yan. Tapos yan pa. Oh. Sabi niya sa akin, "Ano ba pinanggagawa mo?" Hindi, yun, kinuwento ko na. "Ito, Dok. Ganito, ganyan, ganyan." So, sabi niya, "Gano'n na ba karami yung na-order mo?" Eh, sabi ko, "Dok, konti lang naman eh. Binibenta ko rin naman eh. Hindi naman ako nakakapaglaro ko eh, kasi may bali nga ako eh." So, yun yung ano, yun yung naging dahilan. So, kaya kayo guys, huwag masyadong dot-dot ng dot-dot. Hindi talaga kayo makatulog niyan. Masakit sa ulo. Tapos napupuyat kayo. Tapos yung alarm nyo, di ba? Lazada! Shopee! O, lagi naka-alarm. Gigising na naman kayo, dot-dot na naman. So, dapat ano, relax lang sa pagdotdot, sa pag-add to cart. Para yung tulog natin ay mahimbing.